Magandang araw, kaibigan. Ako si Ryan para sa Landas ng Pag-asa. Sa Luke chapter 9 verse 1 to 2, isinugo ni Jesus ang kanyang mga disipulo upang ipahayag ang kaharian ng Diyos at pagalingin ang mga may sakit. Dito natin nakikita ang dalawang mahalagang misyon. Una, ibahagi ang mabuting balita at pangalawa, magdala ng kagalingan o healing. Ngayon baka isipin natin, hindi naman tayo makakagawa ng mga himala gaya ng mga disipulo. Kaibigan, totoo yon. Pero may sarili pa rin tayong paraan para maghatid ng kagalingan sa iba. Tuwing sinusuportahan natin ang isang taong nawawalan ng pag-asa, nakikinig sa kaibigang may pinagdadaanan, nagpapatawad o nagdarasal para sa iba, nagiging kasangkapan tayo ng Diyos sa pagpapagaling ng puso at kaluluwa. Ang pagiging tagapagdala ng mabuting balita ay hindi laging nangangahulugan ng pangangaral gamit ang salita. Madalas ito ay nakikita sa ating gawa. Sabi nga ni St. Francis of Assisi, "The deeds you do may be the only sermon some people will hear today." Paalaala ito na ating kabutihan, presensya at pagpapatawad ay nagiging buhay na salita na nakikita at nararamdaman ng tao. Kaya't gawin nating inspirasyon ang Ebanghelyo ngayong araw. Lahat tayo ay tinawag na maging tagapagdala ng mabuting balita at kagalingan. Hindi lang sa salita, kundi higit sa lahat sa gawa. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless ng payak na reflection na ito, paki-like at share dito sa Facebook. Kami rin po ay nasa YouTube, Spotify, at Instagram. God bless po.